Putang ina, ano yan?
Huh?
Ang ina mo, yan, kagagawa mo, hayop ka. Ano ba napasok sa isipan mo, putang ina, ka ganyan ka? Bakit ka tinayos mo, maayos ang ilong mo, tang ina mo?
Parang nag-ano tuloy yung ilong ko.
Tang ina mo, bahala ka sa sarili mo. Tang ina mo, pag desisyon mo, hindi ka nagpapaalam sa akin, putang ina mo.
Hi guys! So, sabi ko kay Papa, pupunta ako na Manila dahil uh, meron ako importanteng gagawin. Gustong gusto sumama sa akin, <laughs> pero hindi ko sinama. <laughs> Hindi ko sinama dahil tatawagan natin siya ngayon. Tapos maglalagay ako ng mga ano dito sa ilong. Sabihin ko nagpagawa ako ng ilong pero parang namali yung gawa sa <laughs> ilong ko. Let's go. Okay guys, tatawagan na natin si Papa. <laughs> Hindi niya. <laughs> Okay, bawal ngumiti. So kailangan, bawal tumawa. Kailangan seryoso tayo. Okay, okay. Seryoso, seryoso. Tawagan natin.
Ano yan, nangyari sa'yo?
Pa! Pa!
Putang ina, ano yan?
Nahihilo ako eh. Nag-ano ko.
Tan!
Nagpagawa ako ng ilong.
Putang ina mo, nagpagawa kang gibit, ano ba depensa ng ilong mo? Putang ina mo, nagpagawa kang gibit, ano ba depensa ng ilong mo? Putang ina ka, ayos ka ba yung ilong mo ah?
Nag-ano, parang may mali nga sa gawa eh. Na ano oh.
Tang ina mo, yan, kagagawa mo, hayop ka. Putang ina mo ka.
Namamag, namamaga siya ba?
Oo. Yan ano ba napasok sa isipan mo, putang ina, ba't ganyan ka?
Wag mo na pati mata ko nag-ano oh.
Itsura mo, kala mo, ayos naman ang ilong mo.
Baka, hindi ko alam kung, hindi ko alam kung makakapag-drive pa ako pa uwi.
Ano naisip mo? Gago. Tang ina mo, yan ang kagagawa mo, putang ina mo ka. Kaya, sige.
Paano, ano? Ha?
Tawagin mo si kuya mo. Siya ang mag-drive, putang ina mo ka.
Hindi ko, tignan mo, oh, parang nag-ano yung ilong ko.
Ayun na nga eh. Ano ba nagpasok sa isipan mo, ba't pinagkagawa mo yung putang ina mo ka?
Papa, pinapaayos ko nga dapat eh.
Hmm.
Papaayos ko pero nagulo.
Bakit ka tinayos mo, maayos ang ilong mo, tang ina mo?
Oo, oh, tignan mo yung ano oh.
Oo, ayan o, putang ina mo.
Par
Gago ka. Saan ka nagpaayos yan?
dito nga eh, sa Manila nga eh.
Wala ka ng Manila, hayop ka, hindi mo sinabi sa akin, bigla-bigla ka, putang ina mo. Pag nag-decision ka, putang ina ka.
Paano nga gagawin ko dito?
O di, tawagin mo yung kuya mo, papuntahin mo dyan.
Hindi ko na ibabalik sa...
Tapos kasama ako, putang ina mo ka.
Ha?
Gago, putang ina.
Nahihilo ako, Papa. Paano ang gagawin ko dito?
Tawagin mo yung kuya mo, papasama-sama sa Manila, putang ina, anong oras pa makakarating dyan, tang ina ka.
O, tignan mo yung ilong ko nga nag-ano eh.
Oo, tang ina mo.
Oh.
Gago, putang, naisip mo putang ina, nagpaganyan ka, tang ina ka. Maayos naman ang mukha mo.
Pinaano... Ha?
Maayos naman, bakit puta nagpatango ka pa ng ilong, putang ina mo?
Hindi ko pinat... Wala naman akong ano, ano.
Bakit yan naisipan mo, gago? Tang ina mo.
Eh, pa, parang namaga nga ng ano, sobrang puro dugo.
Talaga mamamaga yan. Ano ba yung gina- inoperahan?
Puro dugo nga.
Inoperahan nga yan.
Ha? Oo, ano palang ginawa?
Hindi na nagpapangit yan, putang ina ka.
Ginunting sa may gitna nga eh.
Oh, putang. Ginunting, putang ina mo, laling pumangit yan, tang inang ginawa mo, kahayop ka.
Hmm.
Ina mo ka.
Parang nag-ano tuloy yung ilong ko.
Tang ina mo, bahala ka sa sarili mo. Tang ina mo, pag desisyon mo, hindi ka nagpapaalam sa akin, putang ina mo.
Paano gagawin ko?
Ito, tsura mo, pangit ako, putang ina ka.
Ha?
Pangit, para kang unggoy.
Paano gagawin? Anong unggoy?
Oh, gago ka, putang ina mo. Yan, yan, yan kakahayupan mo, putang ina ka. Putang ina mo.
Paano gagawin ko ngayon dito? Ang,
Ay, na sa'yo! Ay, bibigyan mo ako ng problema, putang ina mo.
ang mahal. Ang mahal palang bin, ang mahal ang binayad ko dito.
Eh? Ang ina mo. Ba't hindi ka muna nagsabi bago ako magpagawa ng ganyan?
Sino ba nagsa, nag, nagpadagdag ako? Hindi gusto ko ano, nagpadagdag ako ng ilong.
Bakit? Okay naman yung ilong mo. Di lalo lalaki yan, tang ina mo.
Hindi, isa lang, isa lang kasi gusto ko dalawa ilong ko.
Putang ina mo, paano magiging dalawa dal? Putang ina mo, paano magiging dalawa dal? Paano mangyayari yun?
Ito nga dinagdagan ng isa dito sa may gilid yung ilong ko eh.
Ang gago! Wala na, baliw ka na, putang ina mo ka. Baliw ka na, putang ina mo ka.
<laughs> Joke, aray ko. <laughs> Joke lang.
Hayop ka. Ah, gago.
<laughs> Aray ko.
Ginawa mo, putang ina.
Nagpadagdag sana ako dalawa ng ilong.
Hayop ng putang ina mo.
<laughs> Gusto mo padagdag din ng ilong?
Ulol!
<laughs>
Putang ina ka, pagkatag ng ilong. Ang ina mo, hayop na to.
Bye-bye.
Ulol! Ina mo. Ang ina ka.
Ay, ay, galit.
Ang ina ka.